Natapos na nga ang FIBA World Cup two thousand twenty-three at nag-iwan itong si Abando ng record bilang isang Gilas player at siya nga ang nanguna sa blocks per game sa guard position. Nakuha niya ang number one spot sa kategoryang ito at indikasyon ito na meron siyang magandang depensa. Hindi nga lang kasali itong si Abando sa Gilas lineup na maglalaro sa Asian Games at hindi rin ito pumunta kaagad sa Japan para makasama ang kanyang mother team na anyang K G C at pwedeng vacation mode na muna saglit itong si Abando. Nagkaroon nga rin ng P B A Draft Combine ngayong araw at nakita natin ang ilan sa mga players na kilalang kilala ng mga netizens. Nandito si Kit Jimenez na mula sa M P B L at kasama rin ito ni Coach Mabs na nag-uumpisa noon sa kanilang channel, Fran Yu na sikat noon sa team ng Letran at Rivero na gumagawa ng agility test. Marami pang ibang players ang kabilang sa P B A Draft gaya na lamang nitong si John Amores na sumikat noon sa team ng J R U dahil nga sa nangyaring gulo. Ilan lamang sila sa mga players na inaasahan na pipiliin ng mga P B A teams. Wala naman sa listahan ng mga magpapadraft itong si Justin Baltasar at mukhang hindi ito interesado ngayon sa P B A at doon na muna siya sa M P B L. Update naman tayo sa Japan B-League at nagpapainit na rin itong si Kiefer Ravena sa team ng Shiga Lakes. May laro sila bukas kontra sa team ng Susano Magic para sa kanilang preseason game at pwedeng sa game na ito ay maglaro na nga itong si Kiefer Ravena. Umaangat rin ang laro ng mga Pinoy sa Japan dahil binibigyan sila ng kanilang coach ng playing time at nagagamit naman nila ang mga Filipino players ng tama, kaya naman inaabangan rin talaga sila ng mga Filipino basketball fans na nandun sa Japan. Maliban nga dito kay Kiefer ay malapit na rin ang laro ng Hiroshima Dragonflies ni Kai Sotto at ito ay sa September sixteen. Inaasahan na maglalaro na nga si Kai sa game na ito at nang sa ganon ay makita rin ng Hiroshima kung nasa ayos pa rin ang kanilang chemistry. Umabot sa top four ang Hiroshima Dragonflies last season kasama itong si Kai Sotto at ngayong bagong season ng Japan B-League ay susubukan nila na makuha ang championship title. Halos konti lang ang nabago sa team ng Hiroshima Dragonflies at buo pa rin ang Nick Mayo, Dwayne Evans, Kelly Blackshear at Kai Sotto main rotation, kaya naman inaasahan na aabot pa rin ang Hiroshima Dragonflies sa top four ngayong season. At may chance ulit sila para umabot rin sa finals. Makikita natin kung mas magiging matigas ba itong si Kai sa loob ng paint dahil na rin sa ito na lang talaga ang kulang sa kanya, yung talagang magamit niya ng husto ang kanyang height sa loob ng paint at makagawa ng puntos ayon na rin sa kanyang kagustuhan kapag malapit ito sa basket. May mga pagkakataon nga lang talaga na hindi sinusubukan ni Kai ang pag-box out at talagang umaasa ito sa kanyang height, pero kung mas magiging matyaga ito sa pag-box out at pagposte at nagawa niyang palakasin ang kanyang katawan ay mas gaganda pa nga ang laro ni Kai Sotto bilang isang sentro.